Sinimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang linggo sa pangunguna sa selebrasyon ng National Heroes Day sa libingan ng mga bayani. Sa kanyang talumpati, hinikayat ng Pangulo ang mga Pilipino na maging bayani sa sarili nilang paraan na mayroong katangian ng pag-aangat ng kanilang kapwa, pagsusulong ng demokrasya at pagtatanggol sa teritoryo ng bansa. Araw ng Martes, ika-27 ng Agosto, pinangasiwaan ni Pangulong Marcos ang oath-taking ceremony ng iba't ibang media groups. Dito kinilala ng Pangulo ang papel na ginagampanan ng media sa pagpapanatili ng mayabong na demokrasya, kasabay ng pangako na sa ilalim ng Bagong Pilipinas, isusulong ang isang ligtas na kapaligiran upang magampanan ng mga mamamahayag ang kanilang tungkulin. Matapos nito, pinangunahan ng Pangulo ang isang pulong sa Malacanang kung saan inaprubahan ang karagdagang budget sa planting at replanting ng coconut sa bansa para sa pagpapalakas pa ng industriyang ito. Tinanggap ni Pangulo Marcos ang 750 peso silver at 7,500 peso gold commemorative coins mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Bahagi ito ng selebrasyon ng ika-75 anibersaryo ng Central Banking ng bansa. Matapos nito, tinanggap ni Pangulo Marcos sa Malacanang si US Indo Command Admiral Samuel Paparo. Ilan lamang sa mga natalakay ay ang mga usaping pangseguridad, depensa, kooperasyon at iba pang regional concerns. Matapos nito, tinanggap rin ng Pangulo sa Palasyo si His Excellency Deputy Prime Minister Sok Chenda Sophea, ang Minister of Foreign Affairs at International Cooperation ng Cambodia. Sa pulong, nagpasalamat ang Pangulo sa pagbisitang ito kasabay ng pagsisiguro na magpapatuloy ang matatag na samahan ng Pilipinas at Cambodia. Araw ng Miyerkules, ika-28 na Agosto, personal na inalam ni Pangulo Marcos ang sitwasyon ng mga komunidad sa Cavite na naapektuhan ng oil spill mula sa Limay, Bataan. Dito naman iniabot ng Pangulo ang iba't ibang ayuda ng gobyerno, kabilang na ang financial assistance na higit 161 million pesos. Matapos nito, pinangasiwaan ng Pangulo ang ika-20 NEDA Board meeting sa Palasyo. Dito naman naaprubahan ang Philippine Civil Service Modernization Project. Naaprubahan rin ang cost adjustment para sa Metro Manila Priority Bridges Seismic Improvement Project. Araw ng Huwebes, ika-29 ng Agosto, tinanggap ni Pangulong Marcos sa Malacanang si Permanent Court of Arbitration Secretary General Marcin Czepelak. Dito binigyang diin ng Pangulo ang matatag na commitment ng Pilipinas sa international law, lalo't ang PCA anya ay gumagampan ng malaking papel sa foreign policy ng Pilipinas. Araw ng Biyernes, tinanggap ng Pangulo sa Malacanang si Vietnamese Minister National Defense General Phan Van Giang. Sa pulong, nabigyang diin ang defense at security cooperation ng Pilipinas at Vietnam. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo katuwang ang PBS Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.